Cheers! Sige lang, girls, inom lang tayo. Kasi wala nang problema sa ano babayaran. Akong bahala.
Ah, ang dami mo namang pera ngayon.
Yes, alam mo ba, kasi hindi naman ganoon talaga.
Mayaman ka na. <laughs>
Kasi yung asawa kasi may trabaho, hindi naman kayo pinapabayaan eh. Tsaka, syempre, eh, weekly kasi yung padala ng sahod niya sa akin.
Gano'n.
Sa malaki-laki rin naman.
Wow, ang swerte mo naman. Ikaw, ano ka ba? May asawa ka na ba?
Wala.
Ba't wala? Ano ba naman yan? Ako nga dalawa yung asawa ko eh.
Ano, meron pa ba kayo?
Ha?
Meron pa?
Oo naman. Mag-order, mag-order. Sabi ko sa'yo ngayon, di ba?
Mag-order lang tayo. Sige, wala tayong ano, pamulutan, oh.
Di ba sabi ko sa'yo ngayon? Ikaw yung taya ngayon.
Oo.
Kaya mag-order ka na ng pulutan.
Wait lang. Waiter!
Ano po yun, ma'am? Order.
Mm. Dito, dito, kuya. Lapit pa. Ano ba meron kayo dito?
Bulalo.
Saan dyan?
Pata.
Ano naman? Saan nga?
Dito.
Ah, dun ba? Saan pa?
Ma'am, nakikiti ako dyan.
Ha? Saan pa?
Ma'am, nakikiti ako dyan.
Ha? <laughs> Si kuya naman, no. Dito. Saan pa dito? Guys, ano yung gusto nyo? Pili.
Kahit ano na lang. Sa'yo naman yung taya eh, di ba?
Ikaw, may gusto ka?
Kahit ano na lang. Kahit ano na lang.
Ano ba naman yan? Huwag na kayo maano. Sige na. Sabihin mo kay kuya.
Ano ba yung ano nyo kuya dito?
Sige.
Yung special recipe nyo dito?
Ano nga naman, kuya?
Halo-halo.
Halo-halo? Masarap ba yan?
Para sa mainit na ulo. Malamig.
Hindi naman mainit ulo ko eh.
Ito yung kasama mo eh.
Pulutan.
Hindi naman mainit yung ulo ko eh.
Parang nano ko eh.
Mainit.
Nahihiya ako.
Yung katawan ko yung mainit. No?
Oo nga eh.
Jen! Tangina naman ito. Muntik lang mahulog sa duyan.
Ha?
Pinabayaan mo, inom ka ng inom dyan.
Ano yung sinabi sa bahay ah?
Wala nga tao dun eh.
Wala bang tao doon? Bakit ba? Nakikipag-inuman lang naman ako eh.
Sabi ko walang tao dun, hindi, walang nagbabantay sa bata.
Bakit ba? Ano bang pakialam mo?
Ito ba yung pinalit mo? Pinalit. Tangina naman ito eh.
Ano ba nakita mo? May nakita ka ba?
Wala.
Oh, wala ka naman pala nakita.
Wala akong malaking mata. Ito yung pinalit mo?
Uy, hindi.
Ha?
Waiter lang dito yan. Ano ka ba?
Anong waiter?
Nakakahiya.
Lalaki mo to.
Paano mo nakita sabing balalaki ko yan? May nakita ka ba?
Bakit hindi ko nakita ang dalawang mga malaking mata ko?
Wala akong pakialam kung malaki yung mata mo.
Anak na puta.
Ha? Wala akong pakialam kung malaki yung mata mo.
Yung importante, bantayan mo yung bata. Nagtatrabaho ako.
Eh, magtrabaho ka lang doon! Ako yung anak natin! Ano ba?
Inom ka lang inom. Tapos ganyan yung gagawin mo.
Bakit? Ano bang ginagawa ko?
Ah, wala kang ginagawa?
Nakikipag-inuman lang naman ako eh.
Walang nagbabantay ka sa bata.
Eh, di ba bantayan ko?
O, saan ka ngayon?
Dito, uminom.
O, saan yung bata?
Nasa bahay, alangan.
O, sino nagbabantay?
Sige, ikaw na magbantay doon. Inom ako. Dito, total, dito ka na rin naman eh. Sige na.
Wag! Wala kang karapatan dito.
Ano wala karapan? Ako nanay niyan?
Ako ang tatay.
Ah, nanay ako.
O, sino na anak dito?
Ako.
Ay, ikaw pala. Yo, sa'yo na.
Oh. Akin talaga. Ano ba? Akin na siya. Ano ba? Ano ba?
Kuya, kuya, wag, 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 kuya, wag.
Bakit?
Ay, ano ba? Tama na! Tama na!
Tama na!
Bakit?
Ano ba? Ano ba?
Kuya!
Tama na! <laughs> Tama na, kuya!
Tangina mo.
Umuwi ka na lang! Umuwi ka! Nakakahiya ka!
Anong nakakahiya? Mas nakakahiya ka!
Paano ako nakakahiya? Eh, pag hindi ka sumugod dito, hindi sana walang ganito, walang gulo dito.
Ano ba yung asawa mo, be? Pauwiin mo na nga yan.
Umuwi ka na!
O, sige.
Ano ba naman?
Sa bahay na lang.
Skandaloso?
Sa bahay lang tayo.
Oo!
Magkita tayo mamaya sa bahay.
Sige!
Napakaskandaloso.
Ano ba yung pagkukulang ko? Pagkukulang ko sa kanya? Bakit ganyan yung ginawa niya? Yung bata pinabayaan.
Ay, nako! Nakaka-stress talagang buhay to! Ano ba?
Ang ingay naman ng anak mo.
Ano ba? Ano ba? Tumigil ka nga! Gusto mo, uminom ka na lang. Oh, ito. Ano ba naman kasi to?
Diyos ko naman, nakakahiya.
Kasi mo sa tatay mo! Ito, ito! Oh! Ano ba?
Bakit mo naman kasi nagawa sa asawa mo yan?
Eh kasi nga, wala nga magbabantay doon kasi pasok pa yung mama. Ano pa sa bahay, sumugod-sugod dito. Ay, naku, Diyos ko!
Mana talaga sa tatay niya, my God.
Uwi ka! Uwi ka! Parehas kayo ng tatay mo, walang kwenta.
So, welcome mga kabay. Syempre, nandito nga pala kami sa Jukis Lodge. And also, kasama ko pala si Papa Jules Parker, and si Jen, si Chen, si Max.
Yes.
At napapasalamat ka pala ako kay Miss Mika Sadjo at kay Inong Sikel.
Papang. Yeah, thank you so much.
And thank you so much for Supporting our video and don't forget to subscribe and also click the notification bell para sa mga bago naming update na video.
Content.
At saka pala, pa-shoutout yan sa kaibigan ko, sa best friend ko si Marvel, tsaka si Baby Shanshan, hi! Tsaka rin pala sa baby ko, si Baby Yasha at Manang Pia, yo!
So, shout out ko pala sa nakakilala sa akin at sa hindi nakakilala sa akin. Shout out pa rin at also sa mga taga Barbaza, San Jose, kahit saan yung napalo ka man yan. Shout out!
Yes, sana all.
At saka guys, kung gusto nyo pala ng happy time together sa mga partner nyo, kung meron kayong asawa dyan na hindi kayo sa may kabahay nyo kasi marami kayong mga anak dyan, punta na kayo dito sa Juki's Lodge! Yes, matatagpuan lang po yan sa Marina Street,
Barangay 4, San Jose, Antique.
Yes! Bye!
Paminsara ang ginahimo mo. Kung kinahanglan gid nga ikaw magpundo, panumduma, basta lang kang kabuhi mo para sa imong kaaraydan. Paminsara. Wara't kasakit nga wara't katapusan, wara't pagtiraw nga indi masarangan. Paminsara ang ginahimo mo. Kung kinahanglan gid nga ikaw magpundo, panumduma, basta lang kang kabuhi mo para sa imong kaaraydan.